Ang ina mo, kamote. Kamoteng lumaki sa putik. Yeah, atis ka pa. Oh. Meron pa.
Pare. Tama ha? Ito, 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 ito.
Okay na. Let's go.
Mas meron.
Meron din Lemon Square.
Oo. Oo.
Church. Sunday. Sunday Mass.
Sarado pa?
Bakery Treats. Wala, sa Tanauan, boss na eh.
Sarado pa? Wala na.
Meron pa yan, boss.
Uh, wala na, sinarado na, boss.
Ah, ganun ba yan?
Oo.
Naku po, ayun nga, full parking.
Asa na?
Ito. Ultimart. Ganda talaga yung bonnet dyan eh, sa Vans. Hindi halatang Vans. Yung graphic. forty nga.
Forty nga.
Hmm. forty nga. Siya yung nagtatahi.
Oo. Nakakalakal pa.
Eh, malakas.
Natingin tayo.
Tara.
P, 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 parang ganun.
Tinapay. Betlog. Pero nakakabili sa'yo ng tray? Kahit, kahit mga limang piraso lang. Magkano? Five isa? Anim. Boss, nakakabili ako. Sarap ba, boss? Sarap naman yung pudding.
Hmm? Sarap ko nga.
Ito rin pala, itlogan eh.
Kaya nga.
twenty twenty. Ito, minion.
Ngayon, boss.
Ang dami pala nung ganun.
Oo nga eh.
Ayun oh. Ay, sorry po. Luma.
Wow. Transform.
Ano, boss?
Goods na ako dyan kung ano.
Hindi, nada.
Ano, bossing?
Kasama di ba yung cartridge dyan sa loob?
Bossing, dalawa.
two thousand three. Vintage na to.
Wala po kumakuha ang cartridge na.
Ano, boss?
Mga
Menthol?
Oo.
three fifty?
bossing ko, inabot yung seven eleven. Kaya pastry. Matcha na pastry.
Eh, menthol kaya ata eh. Bumili na. Bumili na kasi kamote eh. Ano, boss? Goods ka na? Ayos, si boss. Panalo, boss. Uy, may sabaw pa. Sarap. Serve na naman ang mga itek. Awit.
If they come knocking,
Ulan pa. Awit. Ang mga manok. In their farm. <laughs> Kakain na mga manok. Awit. Hello. Tayo pumunta, Rose and Grace. Tigisa tayong bulalo, tang ina.
Nakaraan, yung sasabi ko yung hinara kami dito.
Lalawit. Itaga nyo sa bato. Rose and Grace.
Ano oras ang duty mo?
Mamaya po, boss. Residensya. Deliver ng tiles.
Bakit?
Ano, boss? Kaya mo pa, boss?
Bigat din, boss.
Bigat lang, boss.
Hindi, kasama na yung service.
Dapat binili mo na, boss.
Pwede.
Hanggang kailan daw yung freebies?
Ikukumpara pa yung nat-nat. Na.
Tangina, hindi mo buo. Uy, may papaya ka pala dito, boss.
Hindi, sa amin, boss.
Oo nga, eh. Pwede ka na dyan pag ah, ganun. Goods. Oh. Ay, nahapon na, boss. Alas singko na. Ayop. Don't fuck with the angel dust. Boom.
Kolorete, kumbaga.
Eh, mahirap dun. Special soaps.
Yes, sir. Dito, muntik na ang tumama eh. Yan, dyan.
Eh.
Sa kanto na yan. Yung pagliliko dito.
Bakit?
Kailangan ni medyo malayo ka. Kakainin mo yung kabilang linya muna.
Ah. We're back. Let's go.